Mga idol at mga kababayan, panibagong good news para sa ating lahat. Planong pagbili ng 12 to 24 units ng mga brand new FA-50 Block 20 para sa Philippine Air Force. Long-range missile and radar at refueling capability isa sa mga dapat nating abangan sa bagong FA-50 ng Pilipinas. Matagal ng plano ang pagbili ng additional na mga FA-50 jets para sa Philippine Air Force, subalit naging malaking hamon ang budget at madaming drama sa politika ngayon kaya tumagal ang planong ito ng Armed Forces. Bagaman mayroon na tayong planong bumili ng mga multi-role fighter jet ay itutuloy pa din ng hukbong sandatahan ang pagbili ng mga additional na FA-50 dahil sa subok nitong capability. Tandaan natin na isang matibay at very reliable na workhorse ang FA-50 ng Pilipinas. Ang isa pang kagandahan sa jet na ito ay mas mura ang operational and maintenance cost nito compare sa ibang mga multi-role fighter jet tulad ng F-16 Viper at JAS 39 Gripen. Bukod sa pagbili ng mga bagong FA-50 Block 20, ay plano din ng Air Force na i-upgrade ang mga kasalukuyang 12 units ng FA-50 into Block 20 configuration. Ang bagong FA-50 Block 20 ay nagdadala ng mga makabagong capability na maaaring magbigay ng malaking benepisyo sa Philippine Air Force. Narito ang ilan sa mga pangunahing upgrade at kakayahan ng bersyong ito. Advanced Radar Systems. Ang Block 20 ay maaaring magtampok ng AESA radar, gaya ng Phantom Strike ng Raytheon, na nagbibigay ng mas mahabang range para sa threat detection, tracking, at targeting. Mas magaan ito at mas mura kaysa sa karaniwang AESA radar, ngunit nag-aalok ng mataas na performance, na akma sa air-to-air at air-to-ground missions. Beyond Visual Range, BVR, Combat. May kakayahang gumamit ng AIM-120 AMRAAM missiles para sa BVR engagements. Nagbibigay ito ng mas mataas na lethality at operational flexibility para sa air superiority missions. Expanded Weapon Compatibility. Ang Block 20 ay maaaring magdala ng iba't ibang precision-guided munitions, kabilang ang laser-guided at satellite-guided bombs, pati na rin ang mga advanced na air-to-air missiles gaya ng AIM-9X Sidewinder. Improved Targeting Systems. Posibleng magtampok ito ng Sniper Advanced Targeting Pod, na nagpapahusay sa precision strike capability ng sasakyang panghimpapawid para sa air-to-ground missions. Enhanced Software and Connectivity. May mas advanced na mission systems, kabilang ang Tactical Data Link, para sa interoperability at integration sa iba pang modernong platforms tulad ng F-16. Implications para sa Philippine Air Force. Ang mga kakayahang ito ay magpapahusay sa multirole capability ng FA-50, ginagawa itong mas angkop hindi lamang para sa training kundi pati na rin sa combat missions tulad ng air defense, close air support, at precision strikes.
Ang pagdagdag ng mga advanced na system ay nagdaragdag din ng strategic value nito sa long-term modernization ng Air Force. Kung isasama ang Block 20 sa fleet, magkakaroon ng mas mataas na operational efficiency ang PAF, lalo na sa regional defense at pagpapalakas ng deterrence laban sa mas malalaking banta. Sa katanungan namang ilang units ng FA-50 ang kailangan bilhin ng Pilipinas. Ang bilang ng FA-50 Block 20 na kailangang bilhin ng Pilipinas ay nakadepende sa layunin ng Philippine Air Force, PAF, sa pagpapalawak ng kanilang fleet, lalo na para sa air defense, maritime patrol, at ground attack roles. Narito ang isang pagtataya base sa kasalukuyang mga pangangailangan. Ilang units ang kailangan bilhin? Current fleet, mayroon ng 12 units ng FA-50PH ang PAF, ngunit limitado ang kakayahan ng mga ito dahil sa mas lumang teknolohiya. Expansion goals, upang magkaroon ng mas malakas at modernong fighter fleet, maaaring magdagdag ng 12 hanggang 24 units ng FA-50 Block 20. 12 units, para sa mas pinahusay na operational readiness at pagpuno sa kasalukuyang kakulangan. 24 units, para sa mas malawak na coverage at kakayahang magsagawa ng iba't ibang misyon ng sabay-sabay. Tinatayang gastos. Ang presyo ng FA-50 Block 20 ay tinatayang nasa $35 million to $40 million bawat unit, depende sa configuration at mga armas na kasama. 12 units. Unit cost, $420 million to $480 million, 23.5 billion pesos to 26.9 billion pesos. Training, maintenance, at support, $100 million to $150 million, 5.6 billion pesos to 8.4 billion pesos. Total cost, $520 million to $630 million, 29.1 million pesos to 35.3 billion pesos. 24 units. Unit cost, $840 million to $960 million, 47 billion pesos to 53.8 billion pesos. Training, maintenance, at support, $200 million to $300 million, 11.2 billion pesos to 16.8 billion pesos. Total cost, $1.04 billion to $1.26 billion, 58.2 billion pesos to 70.6 billion pesos. Factors to consider. Operational needs, kung nakatuon sa territorial defense, 12 units ay maaaring sapat bilang transition force habang naghihintay ng mas advanced na platforms tulad ng F-16 Viper at KF-21. Budget availability, kailangan ng multi-year funding commitment upang suportahan hindi lang ang pagbili kundi pati ang maintenance at training ng personnel.
Interoperability: ang FA-50 Block 20 ay compatible sa mga US-made at NATO standard weapons, na maaaring magdulot ng savings sa logistics. Ang pagbili ng 12 hanggang 24 units ng FA-50 Block 20 ay malaking hakbang tungo sa modernisasyon ng Philippine Air Force at pagpapahusay ng air power ng bansa. Ang karagdagang procurement ng FA-50 Block 20 at pag-upgrade ng kasalukuyang FA-50 fleet ay mahalaga sa Philippine Air Force, PAF, para mapalakas ang kakayahan ng bansa. Narito ang mga dahilan kung bakit ito mahalaga sa kabila ng kasalukuyang Multi-Role Fighter Acquisition Project ng PAF. Pagpapahusay ng Air Defense Readiness. Ang FA-50 Block 20 ay nagbibigay ng mas modernong teknolohiya, tulad ng AESA radar at kakayahang magdala ng mas advanced na armas. Ito ay mahalaga para maprotektahan ang teritoryo ng Pilipinas laban sa modernong banta mula sa ibang bansa. Ang kasalukuyang FA-50PH fleet ay limitado ang kakayahan, partikular sa radar at armament systems, kaya't kailangan ng upgrades para maging competitive sa modern warfare. Transition Force habang walang fifth-generation fighter jets. Ang Multi-Role Fighter Project ng PAF ay inaasahang kukuha ng mas advanced na platform, tulad ng KF-21 Boramae. Gayunpaman, aabutin ng maraming taon bago ma-deliver ito. Ang FA-50 Block 20 ay maaaring magsilbing transitional asset, na nagbibigay ng sapat na firepower habang hinihintay ang mas advanced na fighters. Cost efficiency. Ang FA-50 Block 20 ay mas mura kumpara sa mga advanced fighters gaya ng F-16 o Rafale, ngunit may sapat na kakayahan para sa karamihan ng tactical missions, mula air-to-ground strikes hanggang maritime patrols. Ang pag-upgrade ng kasalukuyang FA-50PH ay makakabawas ng gastusin sa halip na bumili ng bagong fleet para sa parehong layunin. Interoperability. Ang FA-50 Block 20 ay compatible sa mga NATO standard weapons at komunikasyon, na mahalaga para sa kooperasyon sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan, at South Korea. Ito ay strategic advantage kung magkaroon ng joint military operations. Multirole capability para sa strategic flexibility. Ang FA-50 ay maaaring gamitin para sa iba't ibang misyon, kabilang ang air interdiction, close air support, at maritime patrol, na mahalaga lalo na sa West Philippine Sea. Ang pag-upgrade sa Block 20 ay magpapataas ng kanilang kakayahang mag-deploy ng mas advanced na armas para sa mas komplikadong misyon. Operational continuity. Ang pagkakaroon ng parehong platform, FA-50PH at Block 20, ay magpapadali sa maintenance, training, at logistics, na makakapagpababa ng operational costs habang pinapanatili ang operational tempo ng Air Force.
Ang karagdagang FA-50 Block 20 at pag-upgrade ng FA-50PH ay hindi lamang magpapatibay ng defense posture ng Pilipinas ngunit magsisilbi ring cost-effective solution para sa mga short to medium-term operational needs ng PAF habang inaasikaso ang long-term modernization efforts tulad ng multi-role fighter acquisition. Sa ngayon, sa kabila ng nangyayaring political destabilization, kawalang pagkakaisa nating mga Pilipino, sanay magpatuloy ang mga ginagawang AFP Modernization Program, dahil gaya ng lagi kong sinasabi sa lahat ng aking mga video, national security at interest nating mga Pilipino ang nakasalalay dito sa ginagawang modernization ng ating hukbong sandatahan. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na hindi lamang sa South China Sea interesado ang China. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Julianos Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at 7,500 pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilao, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo.